Saulita ang amoy ng harina at lebadura sa maliit na kusina sa Barangay San Vicente, isang payak na bayan sa probinsya ng Laguna. Si Liway, isang dalagang may maitim na buhok na nakaipit sa maluwag na bun, ay nakatayo sa tabi ng lamesa. Ang mga kamay niya ay puno ng puting harina habang pinipisil-pisil niya ang masa ng tinapay na unti-unting nabubuo sa kanyang mga palad. Nakasuot siya ng simpleng puting saya na medyo may bahid ng harina sa manggas at sa ibabang bahagi, at ang mga paa niya ay nakasuot ng tsinelas na gawa sa goma, maarte sa simpleng paraan ng pangprobinsya. Habang masigasig siyang naglalagay ng puso sa paggawa ng tinapay, dumating si Jomar ng maaga mula sa bukid. Tahimik siyang pumasok sa kusina, ngunit agad siyang napansin ni Liway bago pa man siya bumati. Nakatayo si Jomar sa pintuan, nakangiti, ang mga mata niya ay may kakaibang ningning, parang alam niya ang iniisip ni Liway bago pa man ito magsalita. "Ano yan, Liway? Anong klaseng magic yan sa masa?" Tanong niya habang umuupo sa lamesa, tinatago ang mga kamay sa ilalim ng mesa na parang batang pasaway, itong masa. "Eh, masa lang yan, Jomar," sagot ni Liway na may halong biro at ngiti habang patuloy sa pagmamasa. "Hindi mo ba nakikita? Naghahalo ako ng panghimagas para sa pista. Teka, teka, laging nakangiti to, ano ba yan? Ang saya mo talaga kapag nandito ka sa kusina. Parang si Dora the Explorer na laging may bagong tuklas," sabi ni Jomar na nagtaas balikat, na para bang hindi siya makapaniwala sa kasiyahan ni Liway. "Ay, wag mo akong guluhin. Okay naman ako. Pero ikaw, wag kang magulo dito ha. Wag mo masyadong apurin ang masa, baka maging tinapay na bato," biro niya, sabay hagikik, "Di ba ako ang manonood lang? Hindi ako yung chef dito eh. Kung masira to, ikaw ang papagalitan," tugon ni Jomar, habang nilalambing ang mga mata. Ngunit hindi nagtagal, tinamaan siya ng harina ni Liway na ikinatawa niya ng todo, sabay taas kamay na parang nagrereklamo, "Hoy, wag ganyan. Parang gusto mo akong guluhin, ha?" Sabi ni Jomar habang pinupunasan ang mukha niya na may puting bahid ng harina. "Pero seryoso, nakakatuwang makita kang abala sa ganito. Ang ganda mo, kahit medyo magulo." Napuno ng init ang mga pisngi ni Liway at hindi niya maiwasang ngumiti. "Ano ba yan, Jomar? Laging may masasabi kang nakakakilig," pabulong niyang sambit habang nililiko ang tingin sa masa. "Parang gusto mo nga talaga umagaw ng eksena, di ba? Eh kasi, mas maganda kang tingnan kapag abala, kasi di ka masyadong napapansin," sagot ni Jomar na may ngiting pilit na hindi mapigil. "Tapos yung balahibo mo, halos harina na, pero talaga namang cute, ang lakas mo naman ha. Hindi ako makapaniwala," sagot ni Liway habang inaayos ang isang hibla ng buhok sa likod ng tenga. Hindi niya maiwasang mapansin na ang hangin sa paligid ay tila nagiging mas mainit, mas masigla. "Ay, baka gusto mo naman ng tulong. Hindi mo ba gusto na may kasama ka sa kusina mo?"
Tanong ni Jomar na dahan-dahang lumapit sa kanya. Depende, sagot ni Liway na pilit nagpapatatag ng boses. Alam mo ba kung paano buksan ang oven? Napatawa siya sa tanong niyang iyon. Naman, hindi naman ako totally useless, Liway, sabi ni Jomar, medyo nagmamagaling. Parang ganun nga ang tingin mo, no? Bigla siyang hinaplos ni Jomar sa pisngi, pinahid ang harina gamit ang daliri. Hoy, wag ganyan. Hindi fair. Sigaw ni Liway, ngunit halatang hindi siya seryoso. Eddie, ano ba ang fair? Maglaban tayo sa harina? Biro ni Jomar habang nakangiti, sobra kang mapanira, pero sige na nga, tulungan kita, sagot ni Liway, kahit na nanginginig ang mga kamay niya sa kaba at tuwa. Ang kanilang mga katawan ay sobrang lapit na para maramdaman ang init ng isa't isa, kahit na hindi pa sila magkadikit. Ah, sige, sabi ni Jomar habang humawak ng isa sa mga bahagi ng masa. Tingnan mo to, hindi lang ako magaling sa bukid, pati sa paggawa ng tinapay, di rin ako pangkaraniwan. Napailing si Liway, ay naku, ang dami mong talento pala. Hindi mo lang pinapakita. Habang inilalagay nila ang mga tinapay sa oven, dahan-dahan silang nagkatinginan. Ang mga mata ni Jomar ay puno ng lihim na damdamin, at ang mga labi ni Liway ay bahagyang nakabuka, parang naghihintay ng isang himala, ngunit biglang may amoy na kakaiba na pumuno sa hangin. Aba, wag naman palang nagluluto kayo ng tinapay na may kasamang apoy. Sabi ni Liway na biglang tumakbo patungo sa oven, ah, nga pala. Nakalimutan nating i-check. Sabi ni Jomar habang sabay-sabay nilang binuksan ang pinto ng oven. Lumabas ang usok at ang mga tinapay ay halos maging itim na pugon. Hoy, hindi ito biro. Sabi ni Liway pero halatang nagtatawa na rin. Kasi ikaw ang may ideya na pabilisin ang oras, kaya ganito ang nangyari, eh di kaya naman, ito na ang bagong recipe, tinapay na may charcoal flavor. Biro ni Jomar, na kahit siya ay natawa sa pangyayari, pinisil ni Liway ang isang tinapay, medyo matigas at malamig na. Kailangan siguro natin ng maraming mantikilya para dito, sabi niya habang pinipilit pa ring ngumiti, nga, at isang basong malamig na gatas para pampalubag loob, dagdag ni Jomar na may ngiting pilyo, naku, kahit na nasunog. Ito ang pinakamemorable na tinapay na ginawa ko, sabi ni Liway habang nakatingin kay Jomar. Salamat ha, kahit na medyo na-stress ako, masaya ako, walang anuman, Liway. Sa susunod, magluluto na lang tayo ng adobo, baka di natin masunog, sagot ni Jomar habang pinipisil ang kamay ni Liway sa ilalim ng lamesa, habang sila'y nagkatinginan sa liwanag ng hapon. May isang anino sa likod ng bintana na tahimik na nanonood. Isang lihim na kahit paano ay magpapaalab pa sa kanilang munting mundo. Hindi pa tapos ang kwento natin, bulong ng hangin na para bang may susunod pang kabanata. Sa ibang araw, sa bayan ng Lumban, kilala si Liway bilang dalagang masipag at may pusong malambing.
Ngunit sa likod ng kanyang simpleng anyo, may isang lihim na naglalakbay sa kanyang isipan, ang pangyayaring naganap sa maliit nilang kusina na puno ng harina at tinapay na halos masunog. Hindi niya maiwasang isipin si Jomar, ang lalaking may mga matang parang may sinasabi na hindi niya pa naunawaan. Isang umaga, habang naglalakad si Liway sa palengke ng bayan, ang araw ay tumatama sa kanyang balikat. Nagpapatingkad sa kanyang puting blusa na may mahahabang manggas na bahagyang naglalaro sa hangin. Suot niya ang mahabang palda na gawa sa banig na may mga disenyo ng mga bulaklak, at ang mga yapak niya ay nakatsinelas na gawa sa kawayan, isang tipikal na gamit sa kanilang lugar. Sa kanyang dalang basket, may mga sariwang gulay at isda na para sa hapunan. Habang naglalakad, napansin niya si Mang Berting, isang matandang tindero na kilala sa kanyang mga kwento at pabirong salita. "Ay, Liway! Ang ganda mo naman ngayong araw, parang bulaklak na sumibol sa gitna ng tag-ulan." Bati ni Mang Berting na may malakas na tawa, "Salamat po, Mang Berting." "Sige po, anong bago sa palengke?" Tanong ni Liway na may ngiti, ngunit may bahid ng pag-aalala sa kanyang mga mata. "Ah, may balita ako, teka, bakit parang may tinatago ka? Parang may hinihintay ka na hindi ko alam?" Sabi ni Mang Berting na may matalim na tingin, napangiti si Liway, ngunit hindi niya sinagot ang tanong. "Wala po, nag-iisip lang siguro ako ng mga bagay-bagay," sagot niya habang patuloy sa paglalakad. Pagkarating sa palengke, napansin niya ang isang dako kung saan may mga bagong dating na mga tao. Nakita niya si Aling Nena, ang may-ari ng maliit na karinderya, na nag-uusap ng masigla sa mga kapitbahay. "Narinig mo ba ang tungkol sa isang banyaga na dumating sa bayan? Sabi nila, may dalang misteryo at yaman," sabi ni Aling Nena habang nakangiti. Hindi maalis sa isip ni Liway ang mga salitang iyon. Misteryo at yaman, bulong niya sa sarili. Parang may koneksyon sa nangyari sa kusina namin ni Jomar. Pag-uwi niya sa bahay, sinalubong siya ng amoy ng nilutong sinigang at ang tahimik na mga tunog ng radyo na nag-ulat ng mga simpleng balita sa bayan. Ngunit may kakaibang tensyon sa hangin, isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Sa maliit na sala, nakaupo si Jomar, nakasando at maong na pantalon, ang mga kalamnan sa braso niya ay kitang-kita habang hawak ang isang tasa ng kape. "Liway, ang bilis mo naman nakauwi. May kwento ka ba?" Tanong niya habang nakangiti. "Wala naman," sagot ni Liway na pilit na nagmukhang kalmado, ngunit ang puso niya ay bumibilis. "Alam mo, may balita ako," sabi ni Jomar, habang inilalagay ang tasa sa lamesa. "May isang banyaga daw na magbabago ng lahat dito sa Lumban. May dala-dalang lihim na baka makapagpabago sa buhay natin." Napatingin si Liway kay Jomar, ang mga mata niya ay nagliliwanag ng kakaibang damdamin.
Talaga? Ano kaya iyon?" Bago pa man sumagot si Jomar, may kumatok sa pinto. Nang buksan nila, isang babae ang nakatayo roon, nakabarong Tagalog na may borda, matay matalim at may dalang isang supot na parang may laman na mahalaga. "Magandang araw po. Ako si Aling Marikit, taga Maynila. Nakarating sa akin ang tungkol sa inyo, Liway, at sa tinapay na halos masunog pero puno ng kwento," sabi ng babae na may ngiting hindi mawari ang ibig sabihin. Nagkatinginan sina Liway at Jomar, at doon nagsimula ang isang bagong kabanata. Isang lihim na magdadala sa kanila sa isang paglalakbay na puno ng panganib, katatawanan, at pag-ibig. Ngunit sa likod ng mga ngiti, may isang tanong na bumabagabag sa isipan ni Liway, sino ba talaga itong si Aling Marikit? At ano ang tunay na daladala niya sa buhay nila? Ang sagot ay parang tinapay na hindi pa naluluto ng husto, hindi pa lubos na nabubuo, naghihintay ng tamang panahon upang lumabas at magdulot ng pagbabago sa pagtatapos ng araw. Habang ang buwan ay unti-unting tumataas sa kalangitan ng lumban, naramdaman ni Liway ang malamlam na hangin na tila may dalang babala, hindi pa tapos ang kwento. Bulong ng hangin na para bang may susunod pang kabanata na magpapabago sa lahat ng kanilang inaakala, at sa kanyang dibdib, ang puso ni Liway ay naglalakbay sa pagitan ng takot at pag-asa, handa sa anumang pagsubok na dumating. Sa saliw ng malumanay na hanging nagmumula sa Laguna de Bay, si Liway ay nakaupo sa gilid ng ilog, pinagmamasdan ang pag-ilaw ng mga parol na nakasabit sa mga kubo sa palibot ng Barangay San Vicente. Ang gabi ay may dalang lamig, ngunit ang init ng kanyang puso ay halos pumuga sa mga mata niya. Nakadress siya ng makapal na baro't saya na may disenyo ng mga banig at bulaklak, ang mga palda ay bahagyang sumasayaw sa hangin, habang ang mga paa niya ay nakasuot ng simpleng tsinelas na yari sa goma na malambot sa mga paglakad sa gilid ng ilog. Sa kanyang lieg ay nakasabit ang isang maliit na kwintas na gawa sa kawayan, na regalo ni Jomar noong kanilang unang pista sa bayan. Ang mga daliri niya ay naglalaro sa mga hibla ng tela habang iniisip ang mga nangyari nitong mga nakaraang araw. Biglang may narinig siyang yabag mula sa likod. Si Jomar ang lumapit, may dalang dalawang tasa ng mainit na tsokolate na may bahagyang usok na pumapawi sa lamig ng gabi. Nakasuot siya ng simpleng puting kamisa at itim na pantalon na medyo kulubot na, tanda ng mahaba niyang araw sa bukid. Ang mga kamay niya ay malaki at magaspang, ngunit ang mga mata ay puno ng lambing habang inihahandog niya ang isa sa mga tasa kay Liway. "Para sa'yo, Liway," sabi ni Jomar sabay ngiti, para mapawi ang lamig. Ngumiti si Liway. Tinanggap ang tasa at dahan-dahang nilasap ang tamis at init ng tsokolate. "Salamat, Jomar. Ang dami nating pinagdaanan, di ba?
Parang hindi ko pa rin maintindihan kung bakit lahat ng nangyari ay parang isang pelikula. Eh kasi, di naman tayo artista, kaya real life talaga ang drama, biro ni Jomar, na nagdulot ng kaunting tawa kay Liway, napailing siya. Nakakahiya ka naman. Pero seryoso, ano nang plano mo sa mga nangyari? Tumango si Jomar. Gusto kong malaman kung ano ang dala ni Aling Marikit dito sa bayan. Parang may tinatago siya, at hindi lang yan para sa atin, kundi para sa buong San Vicente. Alam mo ba, habang kasama kita, parang lahat ng problema ay nagiging mas madali, wika ni Liway na may bahagyang tingin sa mga mata ni Jomar. Ang mga pisngi niya ay bahagyang pumula, ah, ganun ba? Eh, kung ganun, dapat lagi na tayong ganito, magkasama sa ilalim ng mga bituin, sagot ni Jomar, habang dahan-dahang hinawakan ang kamay ni Liway. Sa kanilang mga mata, walang ibang mundo kundi ang isa't isa. Ngunit sa di kalayuan, sa dilim ng gubat, may mga matang nagmamasid, mata na puno ng lihim at balak. Isang anino ang naglaho ng mabilis, dala ang isang sulat na may tatak ng isang matandang selyo. Hindi pa tapos ang kwento, bulong ng hangin, na para bang nagbabanta sa isang paparating na unos, at sa puso ni Liway. Isang malamlam na pangamba ang sumilay, na may kasamang kakaibang pag-asang ang kanilang mga buhay ay magbabago magpakailanman. Ngunit hindi pa niya alam, ang tunay na pagsubok ay kakarating pa lamang. Sa pagsikat ng araw sa bayan ng San Vicente, ang mga sinag nito ay dahan-dahang sumalubong sa mga bubong ng mga kubo at sa mga taniman ng palay sa paligid. Si Liway ay nagising sa mahinang huni ng mga ibon, ang mga mata niya ay bahagyang namumugto mula sa kakulangan ng tulog. Nakasuot siya ng simpleng blusang puti na may palamuti sa manggas at maong na palda na bahagyang nakatiklop sa hita, perpekto para sa mainit na umaga. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng tsinelas na gawa sa goma, na madalas niyang isuot sa mga gawaing bahay. Habang naglalakad siya papunta sa kusina, napansin niya ang kalmadong ekspresyon ni Jomar na abala sa paglilinis ng mga gamit. Naka-gray na t-shirt at maong na pantalon si Jomar. Ang buhok niya ay medyo magulo na tila hindi pa siya tuluyang nagising. Sa kanyang mga kamay ay may hawak na sulat na may lumang selyo, na tila may malaking kahulugan. "Liway, ito ang natanggap ko kagabi," sabi ni Jomar, habang iniabot ang sulat sa kanya. "Hindi ko pa mabuksan kasi parang may sumpa ito." Kumagat ng labi si Liway, ang kanyang mga mata ay puno ng kuryosidad, ngunit may halong kaba. "Sumpa? Parang ito naman ang simula ng bagong kabanata natin." Dahan-dahan niyang binuksan ang liham, at sa loob nito ay may mga salitang nakasulat sa matandang Filipino na may halong Kastila. Sa sinumang makatagpo nito, ang lihim ng bayan ng San Vicente ay nakatago sa ilalim ng lupa, kung saan ang mga anino ng nakaraan ay naghihintay na muling sumiklab. Napatingin si Liway kay Jomar, ang puso niya ay mabilis na tumitibok. Anong ibig sabihin nito? May kayamanan ba tayo? O mas delikado pa, habang nag-uusap sila, may narinig silang yabag sa likod ng bahay.
Biglang lumitaw si Aling Marikit, ang babae mula Maynila, nakasuot ng kulay dilaw na saya at blusa na may borda, dala ang isang luma at mabigat na kahon. Hindi niyo dapat basta-basta binubuksan ang sulat na iyon, babala niya, habang tumitingin ng matalim. Ang nilalaman nito ay may kapangyarihan at maaaring makapagbago ng lahat ng buhay niyong dalawa. Hindi maiwasan ni Liway na makaramdam ng takot at pananabik. Ano ang ibig sabihin niyo, Aling Marikit? Ano ba talaga ang tinatago niyo? Ngumiti si Aling Marikit ng may bahid ng hiwaga. Hindi lahat ng misteryo ay para sa lahat. Ngunit kung handa kayo, may isang lihim na kailangang tuklasin, isang lihim na magdudulot ng liwanag at dilim sa San Vicente. Habang lumalalim ang usapan, ang hangin sa paligid ay tila humina. Ang mga dahon ng punong mangga ay dahan-dahang kumakaluskos, na parang may bumubulong sa kanila ng mga babala. Sa loob ng kahon ni Aling Marikit, may isang lumang mapa ng San Vicente, may mga marka at simbolo na hindi maintindihan ni Liway. Ngunit sa gitna nito ay may isang marka ng bituin na kumikislap sa ilalim ng liwanag ng araw. Ang susi sa lahat ng ito, bulong ni Aling Marikit, ay nakatago sa puso ng bayan. Ngunit mag-ingat kayo, dahil may mga nilalang na handang gawin ang lahat upang mapanatili ang lihim. Napatingin si Liway kay Jomar, sabay silang nagsalita, handa kami, ngunit sa dilim ng kanilang mga puso, ay may kumikislap na tanong. Maaari kaya nilang harapin ang mga anino ng nakaraan, o baka sila rin ay malulunod sa mga lihim ng San Vicente? Habang naglalakad sila palabas ng bahay, may isang anino ang dumaan sa likuran nila, tahimik na nagmamasid, at may dalang pangakong babalik, hindi pa tapos ang kwento, bulong ng hangin, na may kasamang malamig na halakhak na sumalubong sa kanilang mga tainga, at sa puso ni Liway, ang apoy ng tapang at takot ay unti-unting naglalaban, handa sa isang pakikipagsapalaran na hindi niya inaasahan. Sa dapit hapon, ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng mga bundok ng Sierra Madre, at ang mga huling sinag nito ay nagpapakulay gintong kahel sa kalangitan ng bayan ng San Vicente. Sa gitna ng maliit na plaza, naglalakad si Liway na may suot na kulay rosas na saya na bahagyang sumasayaw sa hangin at puting blusa na may bordang mga bulaklak. Ang mga paa niya ay nakatsinelas na gawa sa ratan na bahagyang marupok ngunit komportable. Sa kanyang balikat ay nakasabit ang maliit na basket na may dalang mga gulay at prutas mula sa palengke. Habang naglalakad, napansin niya ang kakaibang katahimikan sa paligid, ang mga tao ay tila nagmamadali o nagtatago. Ang mga tindahan ay halos nagsasara na at ang mga ilaw ay dahan-dahang nagsisimulang magliyab. Sa isang tabi, nakita niya si Jomar, nakabarong Tagalog na medyo kulubot na, ngunit may determinadong tingin.
Hawak niya ang lumang mapa na kanilang natanggap at ang kanyang mga mata ay nakatuon sa isang marka sa gilid ng baryo. "Liway, kailangan nating pumunta dito," sabi ni Jomar, ipinapakita ang isang lugar na tinatawag na Bato ng Mga Alamat. Sabi ni Aling Marikit, dito daw nag-umpisa ang lahat. Napailing si Liway, Bato ng Mga Alamat. Parang pelikula lang to, pero seryoso ka ba? At kung gusto nating malaman ang katotohanan tungkol sa sulat at sa misteryo ng San Vicente, dito tayo magsisimula. Hindi nagtagal, naglakad silang dalawa patungo sa lugar na tinutukoy. Sa kanilang pagdating, sinalubong sila ng malamig na simoy ng hangin at ng anino ng mga puno ng niyog na tila bumulong ng mga kwento ng nakaraan. Sa gitna ng lugar ay isang malaking bato na may mga ukit na hindi maintindihan ni Liway, at may kakaibang liwanag na sumisiklab sa paligid nito, para bang nag-aanyaya sa kanila na lumapit. Habang sinusuri nila ang bato, biglang may narinig silang yabag. Isang matandang lalaki ang unti-unting lumapit, nakasuot ng puting barong at itim na pantalon. "Ako si Mang Tano, tagapangalaga ng mga kwento ng San Vicente," sabi niya, habang pinagmamasdan ang mapa sa kamay ni Jomar. "Ang bato na ito ay may lihim na kapangyarihan, at tanging mga may tapang at purong puso lamang ang makakaunawa." Napatingin si Liway kay Jomar, ang kanilang mga puso ay sabay na tumibok ng mas mabilis. "Anong ibig mong sabihin?" Tanong ni Jomar. "Ang bato ay isang portal," paliwanag ni Mang Tano, "isang daan sa nakaraan at hinaharap. Ngunit may babala, bawat hakbang na gagawin ninyo ay may kapalit. Hindi lahat ng lihim ay dapat tuklasin, at hindi lahat ng katotohanan ay dapat malaman." Hindi mapigilan ni Liway ang kanyang kuryosidad. "Ano ang kapalit? Ano ba ang panganib dito?" Ngumiti si Mang Tano ng may bahid ng kabigatan. "Ang kapalit ay ang inyong kalayaan at ang inyong mga puso. Ngunit kung handa kayo, ako ang gagabay sa inyo." Habang sila'y nag-uusap, ang mga anino sa paligid ay tila nagiging mas matindi, at ang hangin ay humahaplos sa balat ni Liway na parang may malamig na yakap. "Handa kami," sabi ni Liway, habang hawak ang kamay ni Jomar. Ngunit bago pa man sila makapagsimula sa kanilang paglalakbay, naramdaman nila ang isang malamig na presensya. Sa likod ng mga puno, isang madilim na anino ang lumitaw, mata nitong nagliliyab ng kasinungalingan at inggit. "Hindi pa tapos ang kwento," bulong ng hangin, na may kasamang malamig na halakhak na pumaloob sa kanilang mga puso. At sa mga matang nagliliyab sa dilim, ang dalawa ay hindi pa alam na ang tunay na laban nila ay hindi lamang sa lihim ng bato, kundi pati sa mga anino na handang sirain ang kanilang mundo.